Mm. Wow! Ilabas na ang kawali ng mga gangster. Paapoyan. So, mayroon tayo ditong karneng baboy. Nakahiwa na to in pork adobo cuts. Haluin lang natin. So, halu-haluin lang para hindi dumikit. Ayan. Pag medyo nag-dry na siya, hmm, bango. Tinimpla natin ng konting asin. Konti lang. Paminta. Madaming paminta, ha. Toyo. Yan. Bawang. Madaming bawang. Dapat pala inuna ko yung bawang. At madaming sibuyas. Yan. Haluin natin. Grabe, napakabango po. At maglalagay na din ako ng konting tubig. Yan, para palambutin natin yung karne. Eto, pampasarap. So, optional yan. Depende na sa inyo. Halu-haluin natin. So, kung napapansin nyo dito, wala tayong nilagay na suka. Mamaya na tayo maglalagay ng suka. Yan yung ano natin, matinik na technique. Charot. So, takpan natin. Pakuluan natin hanggang sa lumambot yung karne. Yan, naulan na mga kayamis. At ang dilim na, kaya nag-ilaw na ako dito. Ngayon, check natin yung ating niluto. Hahalu-haluin lang natin to. So, maya-maya ay malambot na to. Hayaan lang natin to na mag-dry. Balikan natin later at takpan. Wow! Ayan o, oh, nag-reduce na pala yung sabaw niya oh. Oh. At nagmamantika na siya mga kayamis. Yan, halu-haluin lang natin. Okay. Dahil nag-dry na to, ang gagawin natin ay <laughs> gagamitan na natin ng matinding technique. So, ngayon pa lang tayo maglalagay ng suka. Ayan. So, ayan mga kayamis, oh. Oh, hayaan na natin na mag-dry siya. Huwag na natin takpan. Napaka-effective po ng process na to mga kayamis kasi talagang hihiwalay yung mantika niya sa karne. Ayan, oh. Konti pa mga kayamis, tapos magiging okay na to. Ready to serve na to at pwede na nating kainin. Okay, last na mix at ready to serve na to. Pwede na natin itong hanguin. Ayan, oh. Wow. Oh. Yung ganitong luto po ang paborito ng asawa ko. Ayan, oh. Miss. Wow. Ready, ready na. So, ayan mga kayamis, ready na ang ating adobo. Kain na tayo. Ready na mga kayamis. Oo. Wow.
Thank you, Lord, for this food. Amen! Kain po, mga kayamis! Oh, grabe, ang lakas ng ulan. Mm. Wow! Kain! Lalong lumakas yung ulan. Mm. Wow! Sawsaw natin. Mm. Yan, lagyan po natin ng, ng bawang o ahos. Ayan, o. Oh. Mm. Mm. Sarap. So, ayan po mga kayamis, sana nagustuhan niyo po itong aking luto today. And sana ay matry niyo din po sa inyong mga tahanan. Ito na naman si Yuri na laging nag-iwan ng kasabihang, laging kumain ng tama lang para yummy, like Yuri. Shh! Ang lakas ng ulan! Grabe! <laughs>